So guys, ano, kakain kami ng halo-halo.
Ayan, kutsara mo, oh.
Napakalaki naman kasi nito, kaya hati na lang kami kasi ang laki.
Sila, no? Akin hindi. Kinakain ko muna yung ice cream. Bago i-mix-mix.
Ay, di wala nang lasa yun. Hatiin ko talaga. Kasi akin yung dilaw, kanya yung pink. Akin din yung yema ha, kasi nandito siya sa dilaw eh.
Akin yung OB, ah. OB yan, no? Dyan, oh. Oh, ganyan, oh. Ganyan, ganyan, no?
Ay, ganun. Grabe, grabe yung hatian dito.
Na, grabe yung ano natin dalawa, no?
<laughs> Ay, nako.
I-mix mo na lahat.
Tikman ko muna. Mangga pala. Mangga pala to.
Mas matagal pa nga sa akin ka mag-CR. Di ba nag-CR ako matagal?
Oo. Ako, matagal din.
Mas matagal ka sa akin.
<laughs> Ngayon sobrang tagal.
Pero siya, mas matagal din. Makita mo, maubos na yung halo-halo ni Ate Kay, mawala pa.
Baka nagbawas. Ano na? Bahala ka dyan, tirahin ko na. Bago pa matunaw.
Sarap no? Masarap pala talaga ihalo sa ice cream, no?
Ayan na siya.
Usually, pag kumakain ako nito, hindi ako naghahalo ng ice cream. Una kinakain ko yung mga ube, ice cream. Doon ko na i-mix.
Pwede wala nang lasa yun. Wala nang sahog.
Kaya nga. Oh, sabi ko, ano,
Ate, may grasya ulit tayo, ate. <laughs> Parang nagkakatotoo yung mga sinabi ko sa'yo kanina.
para yung lasa niya nag-scramble na.
Sabi ko, bibili tayo ng bucket meal, kakain tayo. Tapos maghalo-halo tayo. Parang ano si ate, nag-angel sa atin.
Cross, cross din, nagka-cross na nila.
Nag-angel sa atin.
Eh!
Sinabi ko nga kay ate, nakakain kami ng bucket meal, tapos na maghalo-halo. Ngayon, nagkatotoo na. <laughs> Kaninang umaga.
Nangangarap lang yan kanina eh. Eh, daming dugo oh.
Nakamotor yata, ate?
May 16 accident.
Nakamotor yata.
May 16 Nahara crossing. Ay, sa Cavite. Ay, patay na yan. Basta tinaka ng ano. Ay, hindi pa. Buhay pa tong isa.
Ba't gano'n ano, kung nanonood lang nun, hindi man lang isa kayo ito, isugod.
Kasi hindi pwedeng galawin yan.
Para, oo, para mabuhay.
Hindi pwedeng galawin yan.
Eh, paano yun? Mga antay na nilang mamatay? Itong kawawa, oh, patay talaga to. Parang yung bata sa airport. Nakuha din sa unahan. Sa unahan siya mismo, sa gitna.
Patay talaga yan.
Ay, yung kawawa yung nasa loob, oh. Ano ba yan? Puro sasakyan na aksidente. Ano naman to?
Oo, ang video yung kainan natin, Ami, ah.
Batangas.
Ano? Ha?
Video yung kainan natin, ah.
Samantalahin natin bukas wala na.
Kaya nga.
Totoo ba yun?
Totoo.
<laughs>
Ah! <laughs>
Sinampal? Sinampal. Oy, be.
Sapul sa mukha eh, no? Tingnan mo yung aso.
Kaya naman, baka hindi na tayo magkagrasya tapos magtanggi tayo sa grasya.
Ay, tingnan mo, tumutulo yung gatas, oh, inaabangan ng pusa. Ayun.
Okay. Hindi nila maabot?
Oo, inaabangan na lang nila yung tulo. Ayun, oh, ayun, oh. Kasi yung pag ganyan may gatas, ginigibigat niyan eh. Lumalabas talaga. Ayun, oh, inaabangan na lang nila, oh.
May gatas na gatas, eh, ang laki na nito, may gatas na gatas.
Isa ang buhay natin, kaya mag-ingat palagi. Lakas naman ng loob ng mga, ay, eto mo napigtas.
Wala, hulog, nahulog.
Yun ang mahirap.
Durog.
Patay ka na nun. Hindi nakaanong mabuti.
Ayoko ganyan, natatakot ako.
Eh, tingnan mo na.
Ako natatakot sa ganyan na.
Ang lalaki ng kambing, oh.
Bakit ganun tayo yung kambing dito ang sarap? Yung kambing sa Pinas may mamoy. No?
Kasi kahit ano pinapakain.
Oo, maanggong.
Saan?
Dito? Sa Pinas.
Damo lang kinakain sa Pinas ng kambing ah. Hindi tulad dito. Dito pinapakain ng tinapay, pinapakain ng kanin, pinapakain ng damo, di ba?
Mm.
Eh, oo, kahit ano, prutas, mga ganyan. Sa Pinas, damo lang, walang ibang kinakain. Pero bakit maamoy yung kambing dito hindi?
Yan, delikado. Tingnan mo yung floating restaurant, nabasag yung upuan, oh. Buti nasa tubig sila. Yung bubog, hindi ano. Nabasag, oh.
Sumabog? Parang may sumabog.
Nabasag nga.
Saan ko yan, te?
Ha?
Saan yan?
Hindi ko alam. Bago tagay, kain muna. Piniritong galunggong, adobong atay.
Ang daming sale sa ano ngayon.
Ha? Yan.
Sa Splash.
Saan, che?
Splash.
Marami daw sila sa Splash.
Kaso lang dami pang ano.
Marami daw sila sa Splash. Kaya lang mga sapatos ko, hindi mga sapatos.
Oo.
Di ba naman ano? Kabili ng regalo. Ano yun? Yung regalo ko ano? Parang 17 real yata yun. Kasi daw pinibigay mo. Nabili ko siya ng ano, real. Regalo ko ng Dayan. Eren.
Ang ganda ni Kitty talaga, no?
Ganda talaga. Ano inano nila dahil nagpartoke?
May cancer.
Pero maganda naman talaga siya.
Hindi, maganda siya talaga. Anong pinaritoke dyan?
Ilong, partoke ilong. Inamin naman niya, aminado naman.
May mga cancer yan.
Nagawa na yan ng mabuti kasi future ano na rin niyang politiko.
May dugo eh.
Matapang din.
Itlog. Itlog ng pusa. Ay, itlog, oh.
Tuloy gininaw ako.
<laughs> Oo. Ako nga kinakain ko unti-unti, giniginawa ko eh. Ganyan yung pusa ng kapatid ko. Oo, humiga sa itlog. Ganyan yung pusa niya. Siamese ba yan? Ang ganda naman ito.
Kain. Kaya hindi na tayo magkagrasa ulit pag nagkain ito, ang dami bale.
Nakabalik si Che ng ano, yung ampalaya.
Siya?
Si Che.
Hindi. Hindi na bumalik eh.
Baka umuwi na yun.
Umuwi na, nakalimutan siguro.
Baka may ibang kasama. May iba siyang ano.
Tingnan mo ginagawa sa maleta, oh. No? Kita mo, walang pakialam, oh. Oh. Alam mo ngayon, lahat ng lumalabas sa conveyor na maleta, naka-wrap ng plastic.
Bakit?
Naka-vacuum.
Bakit?
Hindi ko ipa-plastic ko yun.
Oo, pag ganun mo rin. Na, oo, meron.
May bayad ba yun?
Lahat ng ano, sabi niya, guys, napapansin niyo ba, lahat ng lumalabas sa conveyor na maleta, puro, nakaganon talaga. Kasi sinisira eh.
Para hindi nila mabuksan. Sinisira nila sa...
Sinisira nila, tsaka nila kinukuha yung laman.
Sinasadya?
Oo.
Kaya kailangan talaga ibalot.
Oo, kasi mahirap eh, pagka ano, mahirap din alisin yun. Maano yun?
Ipabalot ko dyan sa airport.
Oo, matagal yun. Alam mo, makapal yan, yung binibilot. Makapal yan.
Ito, nakabalot na si mama din.
Hindi, sila lang, hindi mo maaalis agad yung ano, yung kailangan hiwain mong mabuti.
Tapos bibili ako ng ano, may plastic yung ano.
Oo.
Tag 1 real daw sabi ni Remy.
O kaya yung ano, yung talian mo.
Oo.
Talian mo ng nylon na yung,
Hindi, may ano siya, may damit.
oo.
Ipabalot ko pa ng ano, tapos damitan ko, oo.
Ilag may damit, oo.
Diyan o, tag 1 real daw sabi ni Remy sa akin. Kaya nakabili siya.
Ah, sa loob daw?
Dito sa may Emirates Mall. Tag 1 real.
Ah, oh, yun pala eh.
Kaya sa ano, yayain ko yung driver. Na ano ko naman, 19.5. Hindi ko nadagdagan. <laughs> Kaya bumili ako ng pakbag. Yung iba kong ano, marami pa akong madala.
Dito, oo. 7.
Hindi, may ano pa ko.
May 7, tapos meron pa dito.
Oo, may pakbag.
Basta wag mo lang lagyan ng mga liquid-liquid.
Oo.
Pwede mga gadget lang pwede.
Wala naman akong gagawin. <laughs>
Kahit gaano kabigat eh, basta kaya mong buhatin. Hindi yan titignan.
Hindi nila inaano yun, yung naka-backpack. Hindi nila pinakikialaman yun.
Binigyan man ako ni Broha ng 30 real pang chocolate.
Ay, laki naman.
Ako dati 20 binigay sa akin. Amo ko.
Eto, gusto kong mabili yung inaano ng baking ano.
Nakahanap din ako niyan. Maganda yung dadalhin ko sa Pinas.
Ito, Jemo, saan ba ito nabibili? Yung pinanlalatag dun sa ano?
Meron siguro niyan. Sa mga baking ano.
Sa, dyan siguro sa China, ano meron?
Tingnan mo sa taas.
Oo.
Sa home center.
Oo. Ay, oo, maaaring meron doon.
Ah, oo.
Kasi dyan mo maano yung bilog ba, eh, oh.
Hindi na siya kumain ng halo-halo. Ang dami pa, ate.
Ito, itinutunaw.
Kain na ako.
Gusto ko tunaw kasi iinumin ko to, kaya gusto ko tubig.
Bilisan mo, tubig na to. Mahilig ka sa malamig, di ba? Mamaya hindi na siya malamig.
Malamig pa rin yan.
Tubig na. Sabi ko, sa walang ginawa ko di manood ko. Lagi ka nagsasend sa GC ng mga ganyan.